Bakit nga ba red, white, and blue ang kulay ng barbershop poles? Maniniwala ka ba na tayong mga Pilipino lamang ang mahilig kumain ng balot? Ano nga ba ang pagkakaiba ng Filipino time sa American time? Eh ang Indian time. Halina't tuklasin natin! Mga paksang kakaiba, kahanga-hanga at kakatuwa. Tuklasin natin!
Maaaring isa ito sa mga bagay na hindi madalas na pag-uusapan. Pero ang paraan ng pagpapahalaga sa mga labi ng mga yumao sa ating panahon ay malaking kinalaman sa paraan ng pagtrato ng ating mga ninuno noong unang mga panahon. Kapag ating titignan ang paglilibing at pagbuburol sa mga labi ng mga yumao sa mga nagdaang panahon, makikita natin ang mga paulit-ulit na patterns ng mga kaugalian at behavior. At dito natin makikita ang ilan sa mga modern ideas patungkol sa kamatayan. Kagaya ng paglalagay ng mga urn sa mantelpiece o kaya naman ay ang pag-uukit ng pangalan na yumao sa mga bato. Maraming mga nakakamanghang facts ang dapat nating malaman patungkol sa death and funeral practices sa paglipas ng mga panahon. Dahil panahon na naman ng undas, iyan ang ating tutuklasin ngayon.
Tuklasin natin!
Some prehistoric societies deflesh the bones. At ito ay natuklasan dahil sa mga human skeletons na nailibing libong taon na ang nakaraan, na may nakita mga traces ng mga uka o cut marks sa mga skulls nito, limbs at iba pang bahagi ng mga buto. During the medieval period, ang labi ng yumao na kailangang ilipat sa malayong lugar para sa isasagawang burial ay inaalisan muna nila ng laman. Ito ay ginagawa nila sa pamamagitan ng pagpapakulo sa mainit na tubig ng katawan ng yumao para mapabilis ang pagtanggal ng laman nito sa mga buto. Habang ang mga inalis na laman ay ililibing sa lupa na malapit sa lugar kung saan ito namatay. Grabe ano? Hindi ko ma-imagine na ginagawa ito sa katawan ng isang namatay. Parang bulal lang na tinatanggalan ng laman. <laughs> Hindi ko talaga ma-imagine.
Throwing spears at the dead. Sa panahon ng Middle Iron Age, ang speared corpse burials ay naging kaugalian sa East Yorkshire, kung saan ay hinahagisan nila ng mga spears o sibat ang libingan ng isang yumao at ginagawa nila ito ng may buong pwersa dahil para ang katawan ng isang yumao ay magkahiwa-hiwa. Hindi malinaw kung bakit nila ito ginagawa, pero sinasabi na ito ay isang paraan ng kanilang military send-off. Kapareho ng tinatawag natin ngayon na 21-gun salute sa modern military funerals. Isa pala ito sa paraan ng pagrespeto sa mga yumao na may malaking ambag sa lipunan. Kaso hindi ko din ma-imagine na pauulanan nila ng sibat yung labi ng yumao. Double kill talaga, grabe. The Romans introduced gravestones. As an imported practice, ang unang gravestones o lapida sa Britain ay halos kapareho ng ginagamit sa Roman military forts and more urbanized Romano-British settlements. Dahil noon, ang gravestones ay mas inilalaan nila sa mga kababaihan at sa mga bata kaysa sa mga Roman soldiers. Ito ay dahil sa mga Roman soldiers ay not legally allowed para magpakasal. Kaya ang mga monument ng kanilang mga kaanak na yumao ang nagle-legitimize ng kanilang relationship sa kanilang kamatayan, na hindi nila maaaring gawin sa panahon na sila ay nabubuhay pa. After the end of the Roman control in Britain in the 5th century, ang gravestones ay hindi na para lang sa mga kababaihan, kundi ito ay nilalagay na sa lahat ng tao, anuman ang kanilang gender at edad. Ayan, alam niyo na ngayon ang pinagmulan ng lapida. The Anglo-Saxons preferred urns. During the early Anglo-Saxon period, ang mga labi ng cremated ay tinatago muna sa loob ng isang community habang naghihintay ng tamang pagkakataon bago ito iburol. Natuklasan ito dahil sa mga pangyayari ng sabay-sabay na inililibing ang napakaraming urns na may laman na abo ng mga yumao. Urns were also included in burials of the deceased, who were likely their relatives. Paano kaya nila gagawin yung paglilibing kung sabay-sabay silang lahat? Buti hindi sila nagkapalit-palit ng mga bangkay. Lots of people shared a coffin.
Sa panahon ng medieval period, marami sa mga parish churches ang mayroong community coffins, kung saan ay maaari kang humiram or magrenta ng kabaong para mailipat sa isang lugar ang labi ng isang tao, lalo na kung ito ay dadalhin sa isang simbahan. Kapag sila ay dumating na sa graveside, ang katawan ng yumao ay aalisin sa kabaong at direktang ililibing sa lupa. Ang kabaong ay muling ibabalik sa parish church para ihanda sa mga susunod pang gagamit. Nako, nakakatakot naman ito. Ipinapagamit na sa iba bago pa nila gamitin. Napaka-generous naman nila na pati kabaong ay pwedeng i-share. Did you know? Rosemary wasn't just for potatoes. Ang mga bungkos ng rosemary ay dinadala ng mga tao habang sila ay nagsasagawa ng funeral procession. At ito ay nihagis nila sa kabaong sa oras ng burol. Kapareho din ng ginagawa natin sa ating panahon ngayon na naghahagis din tayo ng mga roses. Pero noon ay ang mga rosemary flowers ang inihahagis nila. Ito ay bilang tanda ng eternal life. Ito rin ay nilalagay nila sa loob ng kabaong para maalis ang masasamang amoy mula sa bangkay. This was important because bodies often lay in state for a days at minsan ay inaabot pa nga ng mga ilang linggo ang burol habang isinasagawa ang paghahanda at ang mga nakikiramay ay naglalakbay patungo sa funeraria. Sa ngayon nga kasi ay may ginagamit na sa mga libing at burol ang mga roses dahil ang roses ay simbolo ng pagmamahal sa mga taong nakasama natin. Touching a murderer could heal. Sa buong panahon ng modern times hanggang sa mid-19th century ay naging karaniwang na ang paniniwala na ang paghipo sa labi ng isang magnanakaw na namatay dahil sa pagbibigti ay ipinaniniwalaan na ito ay nakakagamot sa lahat ng uri ng sakit mula sa mga cancer, goiter, hanggang sa mga skin conditions. Kaya karamihan sa mga pumupunta para saksihan ang execution sa isang mamamatay tao ay ang mga taong naghahangad na mahipo ang kanilang katawan sa oras na sila ay binitay na. Grabe din ito mga katuklas, sa panahon natin ngayon ay halos ayaw nating makakita ng mga binibitay. Pero noon pala, inaabangan pa ito ng mga tao, lalo na ng mga may sakit para lang sila ay gumaling.
Madali lang mag-recite ng English alphabet. Pero paano kung pabaliktad? Kaya mo ba?
Z, Y, X, W, Z, V.
Z, Y, X, W, V, A, C, A, B, C, D, F, G.
Z, Y, X, W, U, V, Y, W, X, Y, Z.
T, V, V, U, V, V.
Z, Y, X, W. Wait lang. Wait, wait. U.
Mahirap, di ba? Manood ng Tuklasin Natin at alamin ang mga bagay-bagay na dapat mong malaman. Dito lamang sa Life TV. Your life, your TV.
Tandaan ang mga sumusunod kung iiwang walang tao ang bahay. Itago sa ligtas na lugar ang mahalagang bagay tulad ng salapi, alahas o kaya ay mga importanteng dokumento. Maglagay ng kurtina sa mga bintana at siguruhin nakasara ang mga ito. Bunutin ang anumang plugs ng electrical appliances sa bahay bago umalis o kaya ay patayin ang main fuse. Gayon din, isaradong mabuti ang gasol at siguruhin nakapatay ang kalan upang makaiwas sa sunog. Siguraduhin ding nakasara ang pintuan at i-double check ang kandado ng inyong gate bago umalis ng inyong bahay. Ipagbilin ang bahay sa taong pinagkakatiwalaan. Ang isang bahay na walang tao ay prime target ng panloloob at pagnanakaw. Mga paalala mula sa Life TV. Your life, your TV.
Pambihirang lakas.
Alam niyo ba kung anong hayop ang kayang magbuhat ng isang bagay na 50 beses ang bigat kaysa sa kanya?
Kakaibang abilidad.
Did you know that there's something which can walk on water? Ang mga maliliit na insekto na may kakayanang maglakad sa ibabaw ng tubig because their weight is not enough to penetrate the surface.
Kahanga-hangang galing.
Dito matatagpuan ang pinakamataas na building sa buong mundo at ito ay may taas na halos 267 floor.
Alamin ang lahat ng yan dito lamang sa Tuklasin Natin. Araw-araw tuwing alas 12:30 ng tanghali dito lamang sa Life TV. Your life, your TV.
Narito ang mga pagkaing dapat kainin upang mapanatiling malusog ang ating dugo. Mga pagkaing mayaman sa iron. Ang iron ang isa sa pinakamahalagang nutrient sa pag-produce ng red blood cells. Ang mga pagkaing sagana sa iron ay red meat, spinach, turnip leaves, legume, whole grains, raisins, pumpkin seed at iba pang mga buto ng gulay.
Mga pagkaing mayaman sa vitamin B6. Ang vitamin B6 ay tumutulong sa pag-produce ng protein na kailangan ng dugo. Ang mga pagkaing sagana sa vitamin B6 ay isda, bigas, karne ng pabo, manok, patatas, saging at mani. Mga pagkaing mayaman sa vitamin B12. Ang vitamin B12 naman ay tumutulong sa pag-produce ng malusog na red blood cells. Ito ay matatagpuan sa lahat ng uri ng karne ng hayop. Mga pagkaing mayaman sa folate. Ito naman ay tumutulong upang maiwasan ang vitamin-related anemia, heart diseases at certain types ng cancer. Ang mga pagkaing mayaman sa folate ay mga pagkaing dark leafy vegetables. Isang paalala mula sa Life TV. Your life, your TV.
Tulad din ng katawan, kailangan ng ehersisyo ng isipan. Dahil kapag hindi praktisado, kinakalawang, bumabagal, hanggang sa hindi na mapakinabangan. Kaya manood sa Tuklasin Natin at alamin ang mga katuklas-tuklas na mga bagay na dapat mong malaman. Araw-araw tuwing alas 12:30 ng tanghali, dito lamang sa Life TV. Your Life, Your TV.
Tuklasin natin!
Sa bawat bansa nga ay may iba't ibang pamamaraan ng pagburol at paglilibing sa mga labi ng mga taong yumao. At nakakamangha na malaman na noong pangunang panahon ay pinahahalagahan na talaga ng mga ninuno natin ang mga taong pumanaw. So ipagpapatuloy natin ang pagtuklas sa mga ito. There are still many mysteries. Libong taon na ang nakaraan sa panahon ng British Iron Age ay hindi pa alam ng mga archaeologists kung anong uri ng funeral practices ang isinasagawa sa buong Britain. Dahil natuklasan nila na iilan lamang ang mga labi ng yumaon ang nakikita nila sa iilang mga lugar kagaya ng burial sa East Yorkshire. Kaya sa Britain, ang funeral practices ay almost invisible. Hinala ng iba na baka ang mga abo ng katawan ng mga yumao ay maaaring inihahalo ng mga tao sa iba't ibang element kagaya ng paghahagis ng abo sa tubig, pagsasaboy sa hangin at marami pang iba. Kapag ganito naman talaga, wala kang makikitang sementeryo at maganda rin ha, bukod sa tipid na sa gastos, nakakatulong pa sa kalikasan.
But the living did respect the dead. Across time, people have engaged with past monuments to the dead. At karaniwang itong itinatayo para sa mga taong nirerespeto. Sa panahon ng Bronze Age, ang mga tao ay gumagawa ng bagong funeral monuments at dito inililibing ang mga namatay. Halos kahawig sa paraan ng Neolithic funeral monuments, ito ay makikita sa mga lugar na kagaya ng mga landscape ng Stonehenge, kung saan ito ay ginagawa para sa mga ancestral and funeral monuments. At nang dumating ang panahon ng Anglo-Saxons sa Britain, ay hinuhukay nila muli ang mga mounds na ito para ilibing ang mga sarili nilang labi. Hanggang sa ngayon, ang green burial grounds ay ginagawa as a respect and pre-existing field boundaries. The word funeral was first used in the 1300s. Ang salitang funeral ay pinaniniwalaan na unang ginamit ni Geoffrey Chaucer, na itinuturing na father of English language. Ito ay lumalabas sa kanyang panulat na tinatawag niyang The Knight's Tale, kung saan ay pinapatungkulan niya ang funeral service matapos na mamatay ang isa sa mga characters sa kanyang sulat. Ito ay naipublish noong 1386, dahilan para ituring na dito unang ginamit ang salitang funeral. So yun pala ang history ng salitang funeral. Marking the places where our dead are buried seems to be a human instinct older than recorded history. Ang iba't ibang styles ng gravestones or lapida ay malalaman mo sa iba't ibang origin nito. Ang mga common na lapida na nakatayo sa ibabaw ng puntod ay nagmula pa sa panahon ng European and American colonial churchyard burial grounds. At nag-evolve na lang ito sa mga lapida na meron ngayon, kung saan dito inilalagay ang mga detalye patungkol sa buhay ng yumaong tao. Isa pa sa mga common na graveyard site ay ang obelisk style gravestone. Una namang nakita sa panahon ng Ancient Egypt. Pero dito sa Pilipinas ay walang masyadong ganitong style ng lapida. Karaniwan sa atin ang lapida ay pinapatong sa puntod o kaya naman ay dinidikit sa paanan ng puntod. Cremation as we know, it dates back to the Stone Age. Ayon sa mga scholars ngayon, naniniwala sila na ang cremation ay nagsisimula in any real sense during the early Stone Age, noong panahon ng 3000 BC. At karaniwan ay sa Europe at sa malapit sa Near East ito ginagawa.
Ang unang pagpapasimula talaga nito ay noong 1876 nang si Dr. Julius Lemoyne ay magpatayo ng kauna-unahang crematory sa Washington, Pennsylvania. Although tayo mga Pinoy, mas prefer pa rin natin ang traditional na paglilibing na ang labi ng yumao ay nilalagay sa kabaong at saka ilalagay sa puntod. Wearing black to a funeral dates all the way back to Roman times. Ang tradisyon ng pagsusuot ng itim na kasuotan sa araw ng paglilibing ay pinaniniwalaan na nagsimula sa panahon ng Roman period, kung saan ang bawat individual ay nasusuot ng itim na toga na kung tawagin ay toga pulla. Ang tradisyon na ito ay nagpatuloy sa buong British history, kasama ang mga Victorians na nagsusuot ng kanilang favorite black dress bilang kulay ng pagluluksa.
Tuklasin Natin would like to thank the following. Boracay Grace Hotel, your home in the paradise of Boracay. Grace Island Resort, water on the rock, drink water, healthy and safe water. Watcher's Coffee and Tea, Siloam Diner Coffee and Food. Made Beautiful Salon, God has made everything beautiful in its time. Jacob's Well Spring Resort.
At ayan po ang ating mga natuklasan sa araw na ito. Alam ko po na marami sa atin ang naghahanda na para sa ating pagdalaw sa ating mga mahal sa buhay na yumao na. Magandang bagay na sa ating pagbisita sa kanilang mga puntod ay magpaalala ito sa atin ng buhay ay weather-weather lang. Muli, ako po ang inyong nakasama, Ate Yana, at ito ang Tuklasin Natin.